Morning guys, welcome po ulit sa ating channel. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat at sa ating mga nanonood dyan, ayan, sa ating man lugar. So, andito tayo ngayon sa school. Bayad muna tayo ng tuition. Yeah, ito yung school ko din dati. Ayan. So, waiting tayo.
So ayan guys, welcome po ulit sa ating channel. Kung kanina po nasa school tayo, nagbayad tayo ng tuition fee ng ating anak. So yung ating anak po kasi is grade 11 na. So pinapasok natin siya sa school na pinasukan ko dati, ang alma mater natin, ang San Pablo Colleges. At dahil grade 11 siya, may matatanggap siyang ESC galing sa gobyerno dahil galing naman po sa public ang anak ko. Ako, pasensya na po kayo sa ingay ng ingay ni Chukoy. Ganon po yan. Ganon po talaga yan. So, ayan. Di may matatanggap po siyang 17,000 pesos. So, ibabawas po yan sa tuition fees. Ano? So, hanggang grade 12 po yan. Then, sa college, eh, pag-iipunan pa uli natin yan. Ano? So, pagkatapos natin pumunta ng SPC para magbayad ng tuition, namalengke naman tayo. So, namalengke naman tayo ng mga pang-ulam natin. So, ito na yung mga pinamili natin. Bumili tayo ng mga gulay. Yan, ito. Kalamismis sa amin to. Ito, kalamismis. Yan, binili natin yan. Ayusin natin. Ayan. So, kalamismis. Hugasan muna natin to bago natin ilagay sa ref. At saka, syempre mag-iiwan na rin tayo ng panluto natin. Magluluto tayo ngayon ng bulanglang. So, yung bulanglang natin may kalahok ng karne. Para isang ulaman na. Tapos yung iba naman ay itatabi natin para pangbukas. Ah, ingay talaga. Teka lang. So, itong naiwan na ito ay gagawin natin ito sa pangbulanglang. So, bumili na rin tayo ng ito, 20 pesos na sili. Ang bili nga pala natin dito sa kalamismis na to, kalahating kilo lang. So, 40 pesos. Ang mamahal na ng gulay ngayon eh. Tapos ito naman, dahil medyo marami, 20 pesos to, itong ganito karaming sili, huhugasan na rin natin yan. Talong, so 80 ang kilo. So, bumili na rin tayo. Tapos, kalamansi. O, ito, kalahating kilo. So, ang kilo ay 60. So, 30 pesos to.
At kamatis, 60 din ang kilo. So 30 pesos to, kalahati lang ang mga binili natin. At bumili na rin tayo ng kalabasa, which is 40 ang kilo. Ayan. So hugasan natin yan, hugasan natin yan lahat. So nagtataka kayo bakit marami akong gulay. Kasi usually po, ay medyo malayo po kasi ang palengke dito sa amin. Nasakay pa kami ng jeep. Hindi naman ako sunduin. <laughs> Kung nagtataka kayo bakit marami akong gulay na pinamili. Kasi nga po, stock ko na po yan sa loob ng isang linggo. At halimbawa, saka lang pupunta ng palengke. Ano, kasi ang hirap din naman kung lagi sakay jeep. Hindi naman pwedeng papahatid sundo na lang ako. Kasi may mga trabaho din ng mga tao dito. Kaya ayan, mamimili na tayo ng pang-stock natin. So yung ibang gulay naman, kinukuha na natin yan sa likod. Yung mga gagataan usually katulad ng papaya, malunggay, gabi, at ano pa bang nandun? Talbos ng kamote kung gusto natin magsigang, kung walang kangkong. So ngayon naman, wala na tayong rabbit. <laughs> So wala na tayong rabbit, kaya ayan. Wala na tayong kangkong. <laughs> Kaya ayan, magluluto tayo ngayon ng bulanglang na buto-buto. Ayan. So tara!
Turn it all out, told me every secret. Said that I care, asked do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling. Oh. You deserve to be loved, to be the one they're always thinking of. And I'm sorry I couldn't be there for you. Admit that I ignored it. You deserve to be loved. You deserve to be loved. You deserve to be loved. Struggling 'cause I'm all you have. You should know that's all in your head. 'Cause it's been weeks and you're not okay. You're putting off what's coming. It's alright to be scared Of being lonely. Don't you know that you deserve to be loved, to be the one they're always thinking of? And I'm sorry I couldn't be there for you. Admit that I ignored it. You deserve to be loved. You deserve to be loved. You deserve to be. You deserve to be loved. You deserve to be.
Ano? Hindi, hindi. Hindi mo na lang ako. At hindi masyadong mainit ini.
So, nagayat na rin natin yung ating kalamismis. So, sinisimulan naman natin ngayon ang ating sitaw. Yan. Simple lang naman ang ulam na to. Pwede ring wala tong lahok na karne. Tapos, prito lang kayo ng tuyo. O, ulam na yun. Ang bulanglang ay literal nga pala na sinabawang gulay. Kahit anong gulay, pwedeng isama dito. So, meron tayong patani. Yan. So, ganito ang patani sa amin. Binalot-balot na sa 20 pesos ang isang balot. Ay, 25 pesos na pala. Yan. Tapos, meron din tayong kadyos. Ang kadyos natin ay ganyan din, 25 pesos. Oh, meron pa natira. So, malalaki yung ating gulay. Tapos, babaltan na natin yung tawag dito. Itong talong, gagayatin na rin natin yan. Tatlong talong lang. Ayos na yan. Paggayat ng talong, so, iganan na lang natin. Parang diagonal. Yan. Taga-ubos na ata ang talong ngayon. Kaya medyo panghuling bunga na lang ata ito. Ayan. Ang ating kalabasa. Ayan. Malalaking gayat din ang gawin natin sa kalabasa. Dahil hindi mura yung kalabasa natin, kailangan natin balatan. Pero kung mura naman ang kalabasa natin, hindi na natin kailangang balatan. So, gano'n lang naman ginagawa ko. Masyadong busy tayo ngayong umaga na to. Ayan. Tapos, ang gayat niyan ay medyo malalaki. Tingnan natin sa gitna.
So, parang ang bulanglang na gagawin natin ay gulay na nilahukan ng karne. Yan. So, kumukulo na yung ating karne. Napalambot na natin. Nalagyan na rin nga pala natin siya ng Knorr pork, asin, patis, betchin. Yan. Tapos pinalambot natin siya. Dahil malambot na, ilalagay naman natin ang ating kalabasa. Ayan. So, hintayin natin siya lumambot-lambot, saka natin susunod ang iba pang gulay. Ayan, kumukulo na. So, ilagay na natin ang mga natitira nating gulay. Sana kumasya. <laughs> Apaw! Gulay pa lang, ulam na! So, wala kasi tayong malaking lalagyan. So, ayan. Apaw, tuloy. Pero magre-reduce pa naman ang tubig niya, kaya sakto pa yan. Hintayin na lang natin siyang kumulo.
Sina Pipi sa kanilang gawain pag umaga. Tuwing umaga kasi sila ay busy. Ay ako naman, wala namang gawa-gawa kaya ako nagbabarko na lang. So ngayon mga idol, nandito lang tayo sa mga paligid ni Chong. Magugulay tayo ng papaya. At si Super Idol pala ay nasa Santa Cruz yata, may inaasikaso. Kaya kukuha ng papaya dito sa kapitbahay. Kaya tayo magugulay ng papaya. May 100 piraso nito mga idol ay siguradong madami na rin.
So, si Manila Boy po, nasa amin pa din. Yan, nagre-rivet. <laughs> So yan, ito po yung project namin ngayon. So, pang kitchen cabinet po ito, brown ng kulay. Wood. Wood po ang aluminum na yan. Wood style. Yan. Up and down po ito, nasa likod po yung pambaba. Ito naman po ay sa Centrina. Cabinet pa rin po. Kitchen cabinet. Ayan. Ito po yung mga pampinto. Ayan.
Siyempre, ang nagre-rivet po sa amin ay si Sid at saka si Chokoy. Kaya lang si Chokoy ay wala, nag-iinit po ata ng tubig. Maghahanda para sa kanilang merienda. Yeah. Si Super Idol po ay matagal-tagal na pong hindi napasok sa amin. Wanang naging busy na siya sa vlog at saka dun sa anak niya. Eh, nagkasakit po yun. Kaya siya lang po nag-aasikaso. Kaya siya po tumigil po muna.
I've been looking for a way out. I'm sick of feeling like I'm way down. Stuck in the